Ang ganda pala ng bulaklak nito guys. Oh, ayan oh. Namulaklak na siya. Ayan. Nung binili ko to, sobrang liit pa. Tapos parang wala siyang masyadong tangkay. Tapos ang konti-konti ng mga leaf niya. Kasi yung dahon nito napakaliliit. Pero yung bulaklak niya, ayan, ganyan, ganyan yung bulaklak niya. Ang cute ng bulaklak niya, ayan. So, lahat to binili ko sa napakaliit pa. Tapos hanggang sa lumaki-laki sila. Ayan. Ayan. Tapos ito, ayan, pinagsama-sama ko. Ako lang yung nag-ano nito, ito, nag-ayos niyan. Wala lang, nanguha lang ako ng bato-bato. Pag pumupunta kami sa biwa ko, ayan, kukuha kami ng malaking bato, tapos nilalagay ko dyan. Ayan. Tapos dito, napabayaan ko na kasi nagtatanim ako dito ng ano eh. Tatanim talaga ako dito ng tawag dito, ng paaakyatin ko dito, yung ano natin, grapes, ayan. Ito yung grapes natin. Nagpitas ako dun sa kabila din, ito na siya oh. Madali lang kasi gumawa ng ano, ng grapes. Basta't yung grapes mo is naaarawan, tapos sa pagbago pa lang, wag masyadong paaarawan. Medyo ilagay mo siya sa likod para magkaroon siya ng root. Pag may root na siya, hayaan mo na yan. Kusa na yan, hahaba at gagapang na yan. Ito is yung lemon ko naman to. Pero hindi ko alam kung lemon talaga to. Kasi tumubo lang to sa likod ng bahay. Tapos nilipat ko lang siya dito. Kasi nga, masyadong malaki. Alam ko pagka nagbunga na to, masyado tong malaki. Mula from root to guys ah. Ay from ano, from seed. From seed to, nagawa ko na siya ng ganto kalaki na siya. Tapos, kasabayan niya itong kalamansi natin. Kasi pag bumibili ako ng kalamansi, ayan. Yung kalamansi natin, ayan. Kaya lang ang kalamansi kasi masyadong kainin ng uod. Tulad niya na yan, oh. May uod siya, di ba? I-sprayan ko siya para wag maubos yung kanyang ano, dahon. Kasi kinakain nga nila. So, yun lang. Share ko lang sa inyo guys yung aking konting maliit na tanim.